Lumalaki na ang ulo ng mga sikat ngayon. Especially, lumalaki na ang mga ulo ng mga sikat na vlogger. Ito ang maipapayo ko po sa mga content creator na bago ngayon. Ito guys ha, kapag sumikat na kayo at umusad po kayo, huwag kayo masyadong tawag dito, huwag kayo masyadong payabang, huwag kayo masyadong, okay sabihin nyo ng pagmamayabang guys. Masarap, masarap pagmayabang yung nakakamit mo sa buhay mo. For example, ito nakakamit sa buhay guys ha. Halimbawa, nagsahod mo sa Facebook, nakabili ka ng ganito, nakabili ka ng ganito, nakanyan ka. Okay yun, pasado yun. Kasi pinaghirapan mo yun at hindi ka humingi sa iba. Kumbaga, pinaghirapan mo gumawa ng content para umusad ka at para makasahod ka. At syempre, pinagpawisan mo yung ginawa mong content ng ibang tao. At take note po ulit, yung mga advice ko sa mga big content creator o sino man yung mga content creator, huwag maging mayabang kapag sumikat kayo. Siyempre, kailangan asikasuhin nyo yung mga taong gusto mo pa-picture sa inyo kasi bihira lang yan guys. Bihira lang sa buhay ng isang tao na maraming magpapapicture sa iyo. Kasi nga, sikat ka, nakikita ka, kilala ka, mas masarap ang feeling ng mga taong nagpapapicture sa iyo. Lalo na yung kilala ka, kahit saan ka magpunta, makikilala at makilala ka. Pero, take note, take note ulit. Kapag sumikat ka na guys, lahat ng kilos mo, makikita at makikita nila kung anong ginagawa mo. Kasi bibidyohin nila yan para ikakasira mo, ikakabagsak mo. Kaya ingat ka. Pag sumikat kayo guys, alam niyo na yan ha. Kailangan huwag magmayabang. Okay lang magmayabang. Mayabangan mo as yung parang in the right, paano ba yun yung Tagalog? Para magandang way, di ba? Magandang way. Yung pagmamayabang mo, kung ano may mga nakamit mo, kung ano may na naging successful mo, okay lang yun. Para ma-inspire yung mga tao na magsipag sila, lalo na kapag content creator ka, magsipag silang gumawa. Pagpupursigihin nila na kailangan nilang lumaban, pagsikapan nila para umunlad yung kanilang page or profile, di ba? Napakasarap. Yun lang po masasabi ko guys. Kailangan makibagay ka sa mga taong fans mo or mga followers mo. Huwag lalaki ng ulo, maging humble pa rin. Ako guys, kung ano yung pagkakilala niyo dati sa akin, ganun pa rin ako. Hindi pa rin ako nagbabago. Nagbabago ako kung paano ka makipag-interact sa akin, paano ka maano sa akin, ganun po. Kung ayaw mo ako, ayaw din kita. Hindi kita papansinin, hindi kita papansinin. Ganun po ako. Kasi mahirap kasi kung papansinin mo parang ano, 'di ba? Parang Ganun na lang po siya. Kasi ako, mabait akong tao talaga. Mabait na mabait na mabait akong tao. Pero iba ako kapag nagalit. Diba sabi nga nila. Pero, baga nasa, sa, anong tawag ito? Nasa place yan. Di ba sabi nga nila. Kaya ingat po kayo lahat, sa lahat po ng mga content creator. Yun lang po ma-advise ko sa inyo. Sana may natutunan kayo sa video na to, guys. Okay? Kapag sumikat kayo, alam niyo na ang gagawin nyo. Okay, maraming salamat. Ito guys ha, take note ulit ha. Last na lang to. Based on sa sarili ko po to ha. Hindi ko po nasundin niyo po ito. Nasa inyo na po yan kung susundin mo hindi. Sa akin po ito ha. Kumbaga suggestion ko, opinion ko lang to. At huwag kayo magagalit kung ano sasabihin ko. Okay, totoo po ang sinasabi ko. Okay, maraming salamat po. Thank you and God bless.